Human nga nabalitaan ni Vice President Sara Duterte nga adunay pagbago sa mood ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa nanglabay nga adlaw gibutyag karon ni VP Sara nga posible kini mobalik sa The Netherlands kini aron sa tao ng sitwasyon sa iyang amahan. Kini bisan pa man nga ana uban sa iyang kabanay nga gitugutan nga makabisita sa mong detention facility. Dugang pa ni VP Sara dehang na istorya niya ang iyang manghod nga si Kitty Duterte gibutyag nini ang hinungdan sa pagbago sa mood sa kanhing pangulo. At sinasabi daw ni President Duterte ay um, ayaw niya daw yung frustration niya na wala siyang magawa sa mga pangyayari. So medyo frustrated? Ah, uh, yun ang naiintindihan ko sa current mood niya. no Hinoon, unang mo ato sa iyang amahan, mubisita ang Vice Presidente sa Filipino Community sa Nasod, Japan, kini alang sa mga tambungan ng mga, mga aktibidad sa maong nasod. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pakot, alang sa 93.1, Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.